Actually, mga madam and sir, napakaraming myths, ano, para makabuo daw ng tinatawag na twin pregnancy. Pero wala pa rin talagang naipoprove, no, kahit isa. But there are factors na makaka-contribute para kayo ay mas malaki yung magiging chance mong magkaroon ng twin pregnancy. Number one is age. Kapag ang isang babae po ay nasa 30s na, so mag increase po ang production ng kanyang FSH or ang follicle stimulating hormone. Ngayon, ito po ay mag-overstimulate ang kanyang ovaries. Ngayon, kapag na-overstimulate po ito, anong mangyayari? Magre-release po ang kanyang ovary ng dalawang itlog sa isang cycle. Kapag ang isang babae ay overweight, increase din po ang kanilang FSH. So magre-release po yan ng mas maraming egg in one cycle. Definitely, ano magiging resulta? Twin pregnancies or multiple pregnancies. Next, number 3, kapag may family history ng mother side. Opo, mas mataas po yung tsansa kapag nasa mother side ninyo ay meron po kayong history ng multiple pregnancies or twin pregnancies. And lastly, number 4, kapag gumagamit ka po ng mga fertility treatments or fertility drug. Kasi nai-stimulate po dito ang ovary ng isang babae, therefore mag-i-increase po yan ng pag-release ng itlog in one cycle.